Ayun. Kwentuhan, mega mega love shoutout po. Andito po tayo sa bukid. Ay ate, ayan, merong lumapit.
Ay, maganda sa'yo, ate.
Ah, dini, ah, dini. Ano ho ba inihingi nyo?
Bigas lang.
Bigas. Dali ka, dali.
Bigyan kita. Kaya ka.
Ano hinihingi nyo?
Bigas.
Taga sampo kayo. Kumain na ba kayo?
Po.
Kumain na kayo? Bago gusto nyo kumain.
Hindi mo mamakinan.
Ay, eh, tubig pwede.
Hindi lang po ay.
Ayan, meron pong, nandito po tayo sa bukid.
Ay, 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 ay.
Ayun, lagyan nyo.
Kumuha ka doon.
Hindi, okay lang.
Kumuha ka rin eh, kumuha ka rin eh.
Taga saan ka po, ate? Hindi, taga saan ka? Taga saan ka po? Hindi ka ba dito sa Tagahain? Tagahain ka po ba?
Po.
Tagahain ka?
Po.
Taga saan po kayo?
San Leonardo po.
Ah, San Leonardo. Eh, doon sa mga pumapatay sindi siguro. Eh, mukhang mapula po yung inyong pisngi, ah. Mukhang nagmamaxipil kayo. Ah, po muna kayo rito, kwentuhan tayo.
<laughs>
Hindi, nag-YouTuber po kasi ako. Saan ka sa San Leonardo? Baka makita po kita doon. Eh, mukhang ang dami na. Nako, ayun po, binigyan po ng bigas. Ano po yung pangalan nyo?
Salamat po.
Hindi, ano yung pangalan nyo po? Ha?
Salamat po yan.
Ah, hindi, ano yung pangalan nyo po? Bibigyan ko kayo pamasahe. Anong pangalan nyo?
Aida po.
Aina?
Aida.
Aina. Ilan po ang anak po ninyo?
Po.
Ilan po ang anak ninyo?
Anak.
Ah.
Dalawa lang po. May mga asawa na po.
Eh, nasaan po? Ah, may mga asawa. Eh, yung asawa nyo po, nasaan?
Patay na po.
Eh, bakit pinatay nyo?
Namatay po.
Pinatay nyo, tapos ngayon, no, nag-ikot-ikot tuloy kayo. Dapat minahal nyo.
Ito iniwanan po ng anak ko yun.
Eh, ilan po yung napangasawa nyo?
Ha?
Ilan po yung napangasawa nyo?
Ang iwan po na yun.
Ah, yun lang. Saan kayong banda po sa San Leonardo?
Ano pa?
Saan kayong lugar sa San Leonardo? Babayan o sa bukid o
Yan lang po.
baka sa diversion, yung maraming patay sindi. Oh, mahirap doon. Kumain kaya muna kayo. Teka lang, titingnan ko lang pa. May barya kaya. <laughs> Sabi ko po, bibigyan ko ng pamasahe pero hindi ako sure kung may laman.
Oh.
Kaya lang po, naka-maxi bill po si Nanay, ano, Yina ba? Oh, mapula-mapula yung pisngi. Magtanggal nga po kayo, baka makita ko kayo kasi sa daan. Lagi ako nag... Ha?
Yan.
Alaya yata po akong pera.
Naka-Maxi pa. Ako, polvo lang, di ako makabili.
Ayan, ayun, shout out po sa lahat. Nakakatuwa lang. Tingnan ko po kung ilan yung kung hanggang sa naabot to. Pero marami-rami. Isang dakot.
Ako, dahil pala eh.
Ala po tayong libuhin. Ayan, pang pamasahe, pandagdag po ni ate. Ay, ni nanay. Ere po. Hindi ko na bibilangin. Isang dakot po siya. Ay, isang 20 po.
Marami pong salamat sa inyo.
Ayan.
Salamat po.
Salamat sa haing.
Apo, ingat, ingat sa pag, ano, sana makarami po kayo. Sana isasaing ha, hindi.
Marami pong salamat.
Ah, sige po, salamat marami.
Sasaing pa, isasaing.
Ayan, nagkukwentuhan po kami ng aking uncle po dito sa bukid.
Nakikita ni
Kwentuhan. Kaya lang po eh meron pong ano, naka-maxipil po yung nanghihingi po ng bigas.
Ano?
Bukiran po dito. Mami Oli, shout out. Ate Pauline, shout out. Sir Larry, Mami Aurora, tapos kay sa lahat po ng mami natin. Ayan, Ate Cathy, tsaka sa mga ate. Siyempre kay yan, Mami D, shout out din sa'yo. Salamat sa kwentuhang kainan. <laughs> Ito po yung kasarapan ng sa probinsya pag may bakuran. No? Ayun yung pinsan ko sipag.
<laughs>
Sir, shout out nga dyan. Shout out, uy. Oh, yes.
Hello po! Shoutout po sa lahat ng mga fans ng aking pinsan, sa lahat na tumutulong para siya makatulong din.
Sipag po. Dati po ako naglalakad dito, dating ako nagwawalis. Dati, lahat ng, kaya lang, ala, namahinga, napagod. So, kape-kape po tayo. Alam niyo naman, mahilig magkape.
Paparinig na rin, kape-kape daw.
Yan, Mami Oli, doon sa kape, salamat po. Ah. Maraming maraming salamat sa uulitin ko.
Kape-kape daw, nagpaparinig na rin, pag-init yung tubig. Sariwin yung ano no, okra oh.
Oo nga, binigay ni ano, ni Nildo. Kaya alam, parang uulan yata.
Hindi maganda. Pag umulan, birthday ko.
Ayan, shout out po at magkakape po kami. Marami po salamat.